Tasmania, isang isla sa timog ng Australia, matatayog na bundok na tila bumubutas sa langit. Malalawak at lumang kagubatan na ang mga lihim ay ibinubulong sa hangin. Malinaw na ilog na dumadaloy sa mga lambak na sumasalamin sa mabituing kalangitan. Ito ay isang lupain ng likas na kagandahan, isang kanlungan para sa mga nilalang na hindi matatagpuan saan man sa mundo. Ngunit sa papalubog na araw, habang lumulubog ang araw sa ilalim ng abot-tanaw, isang kakaibang mundo ang nagigising. Ang sahig ng kagubatan ay nagkakaroon ng buhay sa pamamagitan ng kaluskos ng mga dahon at pagbasag ng mga sanga. Isang mahinang ungol ang umalingawngaw sa mga puno na nagpapadala ng panginginig sa iyong gulugod. Ito ang kaharian ng isang nilalang na kasing misteryoso ng isla na kanyang tahanan, ang Tasmanian Devil. Huwag magpalinlang sa pangalan nito. Ang Tasmanian Devil ay hindi halimaw, bagamat ang hitsura nito ay maaring magpahiwatig ng iba. Malaman at maskulado, ito ay tila isang maliit na oso na may itim na balahibo. Ang matatalas nitong mga mata, tulad ng nagbagang uling, ay nag-scan sa dilim. Ang matutulis na kuko ay naghuhukay sa lupa habang ito ay gumagalaw ng may nakakagulat na liksi. Ang pinakakapansin-pansin nitong katangian, isang malapad na bibig na puno ng matatalas na ngipin na kayang durugin ang buto ng madali. Ngunit ang mga ngiping ito ay nagkukuwento, isang kuwento ng kaligtasan sa isa sa mga pinakamalupit na kapaligiran sa mundo. Ang Tasmanian Devil ang tagalinis ng kalikasan. Dahil sa matakaw nitong gana, gumagala ito sa teritoryo nito, nilalamon ang mga bangkay na naiwan ng ibang mga mandaragit o sumuko sa natural na mga sanhi. Walang nasasayang. Mula sa balahibo at buto hanggang sa mga laman loob, kinakain ng devil ang lahat. Ang malalakas na acid sa tiyan nito ay natutunaw kahit na ang pinakamatigas na materyales. Ang nakakasukang piging na ito ay may mahalagang layunin, panatilihing malinis ang ecosystem at malaya sa sakit. Bahagi apat, Simponya ng Gabi. Habang binabalot ng kadiliman ng Tasmania, ang aktibidad ng mga devil ay tumataas. Sila ay mga nilalang ng gabi, ang kanilang mga pandama ay ganap na umaangkop sa lambong ng kadiliman. Ang matalas na paningin ay tumatagos sa dilim, na nagpapahintulot sa kanila na makita ang mga potensyal na pagkain mula sa malayo. Ang kanilang malakas na pang-amoy ang gumagabay sa kanila sa mga bangkay, kahit na mula sa malalayong distansya. At ang kanilang pambihirang pandinig ay nakakakuha ng pinakamahinang kaluskos, ang palatandaan ng biktima o marahil isang karibal.
Bahagi lima, Wika ng Ungol at Sigaw. Huwag magpalinlang sa kanilang nag-iisang kalikasan. Ang mga Tasmanian Devil ay nakakagulat na mga sosyal na hayop, nakikipag-usap sa isa't isa sa pamamagitan ng isang komplikadong sistema ng mga ungol, sitsit at tili. Kapag nakikipagkumpetensya para sa pagkain, ang mga boses na ito ay lumalala patungo sa mabangis na komprontasyon. Ang mga nakabukang bibig ay nagpapakita ng mga hanay na matatalas ng ngipin, isang babala sa mga karibal. Ang mga tainga ay nakahiga at ang balahibo sa kanilang likod ay tumatayo. Ang mga pagpapakita ng agresyon na ito ay madalas na sapat upang malutas ang mga hindi pagkakasundo. Ngunit kung minsan, ang isang labanan ay sumasabog, isang ipo-ipo ng mga nagngangalit na panga at malalakas na ungol. Bahagi anim anino sa Tasmania. Ngunit may anino na nakabitin sa hinaharap ng Tasmanian Devil. Isang nakamamatay na sakit, ang Devil Facial Tumor Disease, D F T D, ang sumira sa kanilang populasyon. Ang nakakahawang kanser na ito na kumakalat sa pamamagitan ng kagat sa kanilang madalas na agresibong pakikipag-ugnayan ay sumisira sa kanilang mga mukha at kadalasang humahantong sa kamatayan. Ang epekto ng D F T D sa mga species ay nakapipinsala na ang kanilang bilang ay bumababa ng mahigit walumpu porsyento sa ilang lugar. Ang pagbaba na ito ay nagdudulot ng isang malaking banta hindi lamang sa mga devil mismo, kundi pati na rin sa buong ecosystem ng Tasmania. Bahagi pito, pag-asa sa dulo ng lahat. Gayunpaman, sa gitna ng kadiliman, may pag-asa. Ang mga siyentipiko ay walang tigil na nagtatrabaho upang maunawaan at labanan ang D F T D. Ang mga programa sa pagpaparami sa pagkabihag ay naglalayong pangalagaan ang malulusog na populasyon. Ang mga pagsisikap sa konserbasyon ay nakatuon sa pagpapataas ng kamalayan at pagpapatupad ng mga diskarte upang mabawasan ang pagkalat ng sakit. Ang laban upang iligtas ang Tasmanian Devil ay malayo sa pagtatapos. Ngunit sa patuloy na dedikasyon at pandaigdigang suporta, may pag-asa para sa iconic na nilalang na ito na muling umunlad sa mga kagubatan ng Tasmania. Ang kinabukasan ng devil at sa katunayan, ang kalusugan ng ecosystem ng Tasmania ay nakasalalay sa ating mga kamay.